Ito yung sunod, mga kababayan, ito na kay Boying Remulla, kay Bato at kay Bong Go. Ito na yung pinaka ano natin ha. Ito, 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 mga kababayan. Naku po, mga kababayan, nagbabala na po ang DOJ. Nako, sa totoo lang, <clears throat> mga kababayan, alam niyo ang DOJ nagbabala na. Ano nga ba ang pagbabala ng DOJ? Hala, mga kababayan, ito po kasi yan. Ha? Ito yan. Basahin ko lang ha. <clears throat> Sabi ng DOJ, sa Pilipinas Today, ayan o, si Bato, si Bong Go, si Bato, si Boying. Ang sabi dito, inihayag ni Department of Justice or DOJ Secretary Jesus Crispin Boying Remulla na wala pa siyang contingency plan sakaling lumabas ang warrant of arrest mula sa International Criminal Court or ICC laban kina Senator Christopher Lawrence Bong Go at Ronald Bato de la Rosa. Nako po. Ito ay matapos sabihin ni dating Senador Antonio Sonny Trillanes IV na posible umanong lumabas bago mag-2026 ang arrest warrant laban sa dalawang senador. Nako po. Samantala, kasalukuyang nakapiit si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa detention facility ng ICC sa The Hague, Netherlands. Ito ang sagot ni Boying. DOJ sa ICC arrest warrant ni Bato versus Bong Go. We'll cross that bridge when we get there. Nako po, magko-cross daw ang kanilang landas or ang kanilang tulay. <laughs> Nako, sabi ko sa iyo mga kababayan, nagbabala na po, na nagbibigay warning, nag-warning na ang DOJ. Magkakasalubong daw sila, magko-cross daw ang kanilang landas. Ah? We'll cross that bridge when we get there. <laughs> Nako po. Ala, mga kababayan. Kaya po, mga kababayan, ay ipinadisbar po ito ngayon si Boying. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, galit na galit talaga sila kay Boying. Yan po ang katotohanan. Bakit? Kasi si Boying, hanggat may power yan, ito kasi yung aaresto sa kanila. Nako, Diyos mio Marimar. Niya? <clears throat> Nako, Diyos mio Marimar. Ito pa. We have not yet talked about it. I do not think they want to leave the country. We will cross the bridge when we get there. Saad ni DOJ Secretary Boying Remulla. Yeah? Oh, at ang sabi naman ni Boying, mga kababayan, ni DOJ Secretary, sana hindi lumabas ng bansa at tumakbo si Bong Go at si Bato para mabilis maaresto. I do not think they want to leave the country. Yeah? Hindi daw iniisip ni Secretary Boying Remulla ng DOJ na tatakas, tatakbo si Bato at si Bong Go. Alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, isa lang naman iniisip ko dyan. Kung tatakbo si Bong Go at si Bato, wala silang ibang tatakbuhan yan, China.
<laughs> Di ba? Oh, or else, baka gayahin nila si Juma Sison. Di ba? Pupunta ng ibang bansa, mag-seek ng asylum. Di ba? Eh, hindi nga natin sure. Ah. Ito nag ano lang, in my point of view. Hindi nga natin sure, baka yung mga yan ngayon na mga kakasuhan, di ba? Yung may mga warrant. Oh. Baka nagtatry na yan doon magdo-dual citizenship, di ba? Ah, baka nga nag-a-apply na ng asylum yan padahan-dahan eh. Di ba? Kaya nga mga kababayan, tinik sa kanila si Boying Remulla. Ah, sana nga daw, hindi daw iniisip ni Boying na tatakas at lalabas ng bansa yung dalawa. Wala daw sa isip niya yon. Sana nga. Ang tanong, mga kababayan, kung papakinggan ninyo si Bong Go, si Bato, ito, sa ano tayo? Anong sabi ni Bato? Bato sa warrant. Ito, warrant ICC. Hinamon, ito, hinamon si Trillanes. Ito, pakinggan ninyo mga kababayan.
Warrant by June or July.
Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Sabihan mo! Sige ka lang, nga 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 dyan ng ICC, ICC. Sige! Go ahead! Kahit sumama ka pa, mag-serve ng warrant. Sumama ka, ikaw mismo magpusa sa akin.
Sir, wala akong concern na
Warrant by June or July.
Go ahead, make my day, Mr. Trillanes! Sabihan mo! Sige ka lang, nga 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 dyan ng ICC, ICC. Sige! Go ahead! Kahit
ICC arrest warrant para kay Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa. Paano ho ba nyo nakukuha yung mga information?
Dahil isa po tayo sa unang nag-file ng communication sa ICC, Meron na po ako ugnayan sa kanila since 2017.
Patay. Nako, ayan na ha. Sa totoo lang mga kababayan, saan ba kayo <laughs> maniwala? Siyempre kay Trillanes. Bakit? Si Trillanes ang claim ang ano eh. Yeah, nag-file doon. So may ugnayan siya. So siyempre, aalamin ni Trillanes to. So kumusta na po yung aking complaint dyan? Kumusta na po yung aking final na kaso? So ano na po yung balita? Oh, at take note mga kababayan, si Trillanes nasa The Hague. Ngayon, may inasikaso. So, baka pag-uwi ni Trillanes sa Pilipinas, nako. Sabi ko nga sa inyo, sabi ni Trillanes noon, mga kababayan, Lalabas ang warrant. Hindi tatagal. So, hindi naniniwala mga DDS. Di ba? Hindi naniniwala yung mga DDS. Walang katotohanan yan. Hindi totoo yan. Huwag kayong maniwala dyan. Yan ang sabi. Ending, mga <laughs> kababayan. After 2 days, <laughs> ayun na yung warrant. Oh, hinuli si Digong. Oh, ano nang nangyari? Ha? <laughs> Ano na nangyari ngayon? Akala ko ba hindi totoo? Fake news, sundalong kanin, kwento-kwento lang. Pakinggan natin si Trillanes, ha?
For the past 8 years po, eh, tayo po, nagbibigay tayo ng mga testigo at mga dokumento para ma-build up yung kaso until yun na nga, nabuo natin at napakulong itong si Duterte. So, ito pong impormasyon na ito, bali, in the case ni Bato de la Rosa, baka mauna siya. So,
Hala, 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 narinig ninyo, mga kababayan. In the case ni Bato de la Rosa, baka mauna siya. Naku! <laughs> Hala, Diyos ko, mga kababayan. Balita ko pa naman, yung ICC iba na sa Pasay. Ala! Ulitin ko, ulitin natin, ulitin natin. Na? In the case ni
Bato de la Rosa, baka mauna siya. Itong impormasyon na ito, bali, in the case ni Bato de la Rosa, baka mauna siya.
Hala!
So, ang latest is early next year.
Hala, Bato! At ang sabi pa naman ni Attorney Claire Cast, ni Attorney Claire, Attorney Kristina Conti, dito daw sa Pilipinas, yung batas natin, kapag ka halimbawa grupo kayong gumawa ng krimen, grupo kayo, sabay-sabay kayong iwarrant. Doon daw sa Europe, hindi. Ha? Bawat isa sa inyo, kanya-kanyang warrant. Ha? Kanya-kanya. Bakit? Kasi dito sa Pilipinas, mga kababayan, ha? Ang ating batas, halimbawa, si Bato, si Bong Go, si Digong, si Garma, sino pa? Yung lahat ng sangkot, ang kaso sa kanila, pare-pareho. Hindi daw. Doon daw sa Europe, kung sino yung pinaka-mastermind, medyo mabigat-bigat. Sino yung pangalawa, medyo mabigat. Sino yung pangatlo, mabigat na lang. At yung pang-apat, medyo-medyo hindi na masyadong mabigat. Ganun pala ang rule doon. Kung sino yung pinakapuno, siya yung pinaka managot. Di ba? Oo. Iba pala sa Europe, Ma'am Zoe. Nako, si Bato. Diyos ko, pangalawa si Bato. Nako po. Baka daw mauna. Huli daw si, pangatlo na daw si Bong Go. Nako.
Iba kasi yung doon lalabas. Kung hindi, maaring lumabas before the year ends, pero just to be sure, mga Before February next year, Yung kay Bato.
I see.
Opo.
Yung kay Bong Go, baka around that time also.
Okay. Senador, balikan
ICC arrest warrant para kay Senador Bong Go.
Kita ninyo?
Is early next year.
Oh. So kung naalala ninyo, mga kababayan, si Digong, yan din ang sabi ni Trillanes noon. Either February next year. So, si Digong hinuli 2025 March. Mga kababayan. <clears throat> So, March hinuli si Digong, sinabi ni Trillanes yan, November 2024. So, November nagsabi si Trillanes, so November, so December, January, February, March. Pagkatapos nung sinabi niya ng November, after 4 months, hinuli si Digong. So ngayon, mag-adjust tayo. Ano ngayon? September. Bilang tayo hanggang 5 buwan. September, October, November, December, January. Naku po, mga kababayan. January. Abangan nyo yan, January. Dati, 2024, si Trillanes nagsabi na si Digong daw hulihin bago mag 2025. So, ang sabi noon, November. So, November, December, January, February, March. 4 months. So, ngayon, nagsabi siya ng September. So, October, November, December, January. Naku po, mga kababayan, January yan. Bago mag-Christmas or tapos ng Christmas. Kasi kung January 12, baka, hello? <laughs> Diyos ko. Hindi aabot February yan, mga kababayan. Okay kung mag-New Year pa siya. Paano kung hindi aabot ng New Year, doon siya mag-New Year? Ala ka, nako, bakit kaya pinatawag si Trillanes ng ICC? Siyempre, pipirma siya doon. Oh, ito, i-release na natin tong warrant. Kung naalala ninyo, si Digong bago hinuli, galing din siya doon. Kaya kung naalala ninyo, si Digong bago hinuli, galing din doon si Trillanes. Di ba? Naalala nyo noon? Bago hinuli si Digong, galing din si Trillanes doon. Yeah? Ganon yun. Siyempre, paglabas ng ano niyan, arrest warrant, siyempre, pupunta yung complainant, pipirma yun, nasa okay ka. At isasabi ni Trillanes doon, oh, nandito yung lugar niya. Sa tingin niyo si Trillanes, hindi yan investigador? Magaling nag-imbestiga yan. Tignan niyo, ang dami nga niyang ebidensyang hinahawakan eh.
'Di ba? So alam niya na ang hirap talaga tugisin sa Pilipinas, doon niya i-final sa Netherlands. Kaya nag-iimbestiga yan. Sa tingin ninyo, yung mga properties ni Bato, yung pwede niyang pagtaguan at pagtakbuhan, hindi iniimbestigahan ni Trillanes yan? I'm sure iniimbestigahan niya yan. Na posible dito siya magtago, posibleng doon siya pupunta, posibleng nandito yan. Inisa-isa na yan. Iniimbestigahan na yan. Para kung sakali may plan A, plan B, plan C, kung saan siya magtago, doon siya mahuhuli. Di ba? Go ahead, Mr. Trillanes, you make my day. Ngal-ngal ka lang ng puro ka lang ngal-ngal. Kahit sumama ka pa. Nako. Kita nyo, ah.
Yon. Iba kasi yung doon lalabas. Kung hindi, maaring lumabas before the year ends, pero just to be sure, mga before February next year.
I see.
Oh, before February. So, January nga. Oh, bago mag-February, before February. Oh, sabi ko nga sa inyo, ganyan din ang sinabi niya noon. Ang sabi niya, November, bago daw mag-March, no? Bago mag-March, ilalabas na yan. Oh. Kaya nga, pagdating March, ayun, hinuli siya. Or April, alam ko, bago mag-eleksyon, sabi niya eh. Bago mag-eleksyon, mahuhuli na yan. Oh. March nga, lumabas. Ah, nako. Kasi bago mag-eleksyon daw eh, layo-layo pa nun. March, oh, April, May. Yun yung sabi niya. Magbilang lang kayo. Mula ngayon, 5 buwan, aresto si Bato. Kasi ganyan din nangyari dati eh. 5 buwan din mula nung sinabi niya, naaresto si Digong. Oh, basta nagsabi na ang DOJ na magkukrus talaga tayo sa tulay natin yan. Ha? Diyan na magbabanggaan tayo sa tulay niyan. Ha? We will cross the bridge. Ha? Yung sabi ni Remulla. Ayan o. We'll cross that bridge when we get there. Nako, magsalubong sila sa tulay niyan. Ha? Magbanggaan sila sa tulay niyan. Magkukrus yung tulay nila, yung landas nila. Pagdating dyan, hala ka, Diyos mio, Marimar. Nako, Diyos ko po, mga kababayans. Nako, mahirap. Nako, masakit ito, mga kababayan. Ha? Oh, let's wait and see. Yeah, wait and see na lang, guys. Kaka-excite <laughs> naman. Grabing sacrifices ni Sentry, but still, mga tao, ang sasakit ng mga sinasabi sa kanya. Sa totoo lang, mga kababayan, Sabi nga ni Sentry na kung tinuloy lang ang impeachment ni Sara, magiging game changer yan. Yung nagsabi sa kanya na sundalong kanin, kwentong barbero, baliw, tririling, mababago ang pananaw at tingin sa kanya. Ngunit mga kababayan, paano hindi natuloy ang impeachment kay hinarang ni Escudero? Speaking of Escudero, mga kababayan, oh, bakit nga ba hindi natuloy? Sino ba ang may kadahilanan nun, mga kababayan, para hindi matuloy? Hinarang ni Escudero.